Balik na tayo dito sa ating programa at live na tayo sa YouTube channel Kapatid Kaibigan. Tuloy kayong nakikinig uh, dito sa R P N D X K T, ang Radyo Ronda ng Pilipinas. Siyempre ang uh, Mata ni Gagambino mapapakinggan uh, mula alas otso hanggang alas nuwebe ng umaga sa R P N D X K T. Murag karong panahon na wa magparamdam si Dimple, natingala ko, pantay lang yung kaon niya. O, nagparamdam ha. Ingon mo na nga, asa man ka, asa man ka, muana man dayon na. Ngadto sa atong mga kaigsunan, wow, ka talaga. Oh, yan, si Bernie Anabo, oh, Bern. Uh, I told you, forever, magkaroon tayo ng magandang kaibigan. Walang dagdag, walang bawas, walang masaktan, at lahat ay talagang kaibigan. Yan po ang aking uh, advice. Sa lahat po ng ating mga kasamahan, Paske, anuman, ako, tama na na makausap si, si Commissioner minsan sa isang bisis, okay na sa akin. Ibig sabihin, malaking bahagi na yon, malaki ang respeto, hindi na natin sila isturbuhin. Ang atin po'y magbigay tayo ng tamang balita, magbigay tayo ng tinatawag na hindi masasaktan ang ating mga kaibigan. Patay, alam niyo ba na dito sa Davao City ay talagang tudo ang encourage ng ating mga taga Metro Manila. Tirahin mo ang Davao City, birahan mo ang Davao. Davao. Sa kubuang, sa mga tanga. Kahit hindi totoo, magkisang-ayon ako. Mga lawyer pa yan. Oh, di ba? Tingnan nyo ha. Eh, gusto man ganyan mag-istorya tag politiko. Nagalit kay manggani ko nga muatin ang mga preskon-preskon engineer. Sus, Ginoo ko engineer, kung makabalo pa lang ka. Di gyud ko muatin na ng preskon. Why? Ngano muatin man kong preskon nga naa man ko'y makuha dito sila ha, nga mga muadto ko kanang Municipal Information Officer, Provincial Information Officer, mga P I O sa magkanagkalain-laing sektor sa ato ang katilingban, sila ang muhatag. Nga anong mag-apil-apil man ko dito para lang yun mahimo tang sikat. Para lang yun mahimo tang ay kana di si Juan mao ni na nganong kailangan pa mang magpasikat kung ang atong trabaho muhatag man og kanang insaktong balita ngadto sa atong katilingban. Dili nang oh naay naay talayo. Ah. Onya tirahe ra guni si engineer. Ha? Kay ngano? Kung halimbawa tiraw na ko si Anjo may ako makuha katong talay nga imong gihatag sa kuha mao toy uh, makuha nako. Nga pwede man akong kitaon pinagi sa pag-ads diri sa R P N. Basta ko pa kog makuha. Di ba?
Bakit ko papatulan yung mga ganyang isyo na hindi naman lang magbibigay ng tamang impormasyon, kundi sirain ang kapwa natin na wala namang ginagawang masama? Sige nga, ako nasasaktan ako doon sa akin nakikita. Lalong-lalo na yung mga kasama kong nasa ikaapat ng taas ng lipunan, kapatid. Even hindi nila ako ni-recognize. Bakit? Ay, isa bagot si Gagambino. <coughs> Yung mag-attend ako doon sa ating mga kasamahan engineer, kanang ating ko dito, uh, press con sa Manila, lalong-lalo na, andun lang ako sa tabi. Hindi nga ako nakilala eh. Kung hindi si Rambulabay, si Bongsan, si Kuya William, si Kuya Bito, si Kuya Kukoy, si Rambulabay, naroon ko dito, kape-kape. Sila, para, uh, uh, Mister Speaker, uh, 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 Secretary, ano, ay, tinatanong-tanong sila eh. Uh, pagkatapos, yung sagot, hindi yun ang kanilang i-play. Hinahanapan ng ating mga kasamahan ng kamalian yung sagot ng isang opisyal na nagpatawag ng preskon. Ang trabaho natin ay magbigay ng tamang impormasyon, hindi yung maghanap ka ng maling impormasyon. Ang tawag natin doon. Kaya noon, sinabi ko talaga, puspusan ang aking pagsabi sa aking programa sa Mata ni Gagambino sa D W B L na kontra natin yung maliitin ang kapwa natin mamamahayag. Lalo na pag halimbawa nagkape-kape sila tapos sasabihin, ay, yan ay local media yan. Tayo na taga Metro Manila, ay tayo ang tunay na national media. Kagaguhan niya, engineer. Kabalo ka, engineer, na bakit ko sinabi yung kagaguhan, engineer? Ngano, sila Lakay Gonzalo, Ted Failon, uban pa nga mga national nga media, makabalo ba na kung si panghitabos Davao City kung walay mag-report, engineer? Makabalo ba na kung unsay nanghitabo sa Cotabato City kung walay mag-report? Malaman ba nila kung anong mga pangyayari sa Cebu, Davao, Cotabato, Tacurong at iba pang lugar, lalo na sa Zamboanga, kung walang mag-report? Anong itawag ko sa kanila? Ay bubo. Bakit? Hindi nila alam yun. Pero bakit nila nalaman? Dahil sa tinatawag ninyong local media. Update tayo sa Bureau of Customs sa two thousand twenty-one Incentive Reward. Mali po yung kanyang bawat uh, mga kawani dito na yung bang nagdadalawang isip na hindi nila matanggap yung kanilang incentive. Mali!
Kaya nga puspusan ah, ang ginawa ni Custom Commissioner Ariel Nepomuceno, Deputy Commissioner Michael Fermin, Director ng I A G Operation John Simon, representante ng D B M, D A F, Malo Cabigon, na ito'y asikasuhon ng madali dahil dahan-dahan na po nakuha. Ito ang ilagay nyo sa inyong isipan. Nakuha na nga ng unit reward ang Busia. Iyan pa kaya na-reward nyo yan ng two thousand twenty-one? Maliban lamang kung ito'y ibubulsa ng ating pamahalaan. Maraming tumaas ng kilay niyan. Yung salitang ibubulsa. Ay, hindi pwede yan! Hindi pwede yan. Good morning kay uh, M J Magno. Morning. Oh, kumusta ka dyan, M J? Ito, ano pa to ha? Single pa to, si M J. Maniwala ka. Ah. Uh, gusto niyong eh, magpa-register sa kanya. Oh. Ay, hindi pwede. Magdala kayo ng uh, luxury car. Ah. Na yung may payong ha. Di ba, M J? Yung may payong. Oh. Ako, engineer. First time nga nakalingkod yun ko og kanang ganing uh, uh, Rolls Royce nga katong nay payong, sus Ginoo ko. Pagka malambot ang upuan, mabango sa loob, uh, yun po ay uh, sasakyan ng uh, mga Discaya. Sabi pa ng uh, custom police, sir, wag po sir, bawal po yan. Tawanan kami ng taga R P N at saka taga J M A at yung kasama ko sa U N T V. La, taga Pino, wag yan, bawal daw. Eh, siyempre, eh, tayo naman eh, talagang atat na atat tayong sumakay. Uh, inupin ko. Ako po, maniwala kayo. Talagang napakabango doon sa loob. No? Uh, kahit pa naiinitan yun, naku, maniwala ka. Kaya kung kayo, magpa-registered kayo kay M J Magno, naku, magdala kayo ng ganun. Yung payong. Oh, hindi ko naman sinabing sasakyan. No? Payong dalhin nyo. No ka ba naman? Sabi pa na natin kaibigan na si Romel uh, Salgado, good morning, partner. Oh, good morning dyan. Ha? Eh, talagang, eh, ano yun eh, uh, laging uh, nangunguna sa mga balita ang ating partner na itong si Romel Salgado. Meron na po nga forty, uh, ay, Ginoo ko, alas otso kuwarenta y dos na sa buntag. Padayon kamong nagpaminaw ni atong uh, tulumanon ang uh, Mata ni Gagambino sa R P N D X K T. Sabi pa ni Magno, <laughs> luxury car talaga need dalhin sir with payong. <laughs> Ayaw niya ng payong, Bernie. Kinakailangan isali yung luxury car talaga na may payong. <laughs> <laughs> Huwag kang mag-alala, sabi pa ni C I I S Chief uh, ng uh, uh, M I C P, Joel Pinawin, dadalhin ko yung uh, payong, huwag lang ang kara. <laughs> Abangan niyo po ang uh, susunod na auction na gagawin uh, ng uh, Bureau of Customs. Yung apat, grabe engineer, ang uh, kantidad atong uh, uh, usa ka mura og tundra, engineer, sus Ginoo ko, forty-five million, engineer, sus Ginoo ko. forty-five million ha. Tapos yung uh, Rolls Royce, seventeen point two million katong gamay nga Rolls Royce, engineer. Oh, ay, Ginoo ko, katong naipayong. Oh, na sinakyan na ni uh, Secretary ng Department of Public Work and Highway, Dizon. <laughs> Naglisod si Dizon og abri sa payong, engineer, kay naa may sekreto. Dili pa riyan ang payong, uh, ang payong nung doon sa Rolls Royce sa uh, Jen. May sekreto. Anang di remote kana kaning kung dili nimo pisliton dito sa sakyanan, di na mo open, nadi kay pisliton, no, mayroon kang ipopost doon sa Rolls Royce. Tapos bigla na lang mag-open yun, engineer. Hindi mo talaga ma-open siya, no? Ganun, uh, high-tech. Good morning kay Mike dyan sa General Santos City. Wow. Eh Mike, hindi na ako nag-ano eh. Nag-usap lang kami ni ano ni uh, Collector uh, Ralph Rojo dyan sa General Santos City. Magiging district collector na dyan, no? Ay uh, district port na dyan. Uh, idol, dalhin ko ang uh, payong naka-reserve sa akin. Wow! Aagawan mo si uh, M G dyan, ha, Berne? Good morning kay Justin uh, Gili, ang ating C I I S dito sa Davao City. Nais daw ni Justin na sumakay sana doon sa Rolls Royce eh. Wala eh. Buhana pa siya o gunit ha, sa pultahan sa Rolls Royce. Gisinggitan na siya sa pulis. Sir, sir, bawal po. Sir, sir, bawal. Eh, wag po, sir. Tawa ng tawa si Director uh, uh, Coach Tibayan eh. No? Ganun pala, ganun talaga, no? Abangan nyo po. Ilalive natin yung auction na gagawin po ni Custom Commissioner, sampu ng kanyang mga kasamahan sa Bureau of Custom, yung natira. Kasi pito yun. Itatlo lang ang uh, nakuha, engineer, no? At uh, umabot ng thirty-eight point seven billion. Ah, billion, ha? Di billion, ha? Million. At ito naman ang, ang tanong natin. Dahan-dahang ibinabalik ng taga-Department of Public Work and Highway yung milyong-milyong pira na para sana sa flood control project. Ang tanong, eh yung mga, kung si tawagan na, persento ba na, share ba na, engineer? No? Di ko kabaluan na. Kaya ganing, oh, ang akin, saan ang akin? Ibabalik kaya ng taga-kamara yung kanyang milyong na share mula sa flood control project?
Pangalawang tanong, ano kaya ang isasagot ng palasyo at ng dalawang kamara doon sa order ng Supreme Court na magpaliwanag sila ano ang kanilang basihan na inihatid nila sa dahig ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte? Gaano katotoo ang uh, sinasabi ni representante ng uh, Batangas, Congressman Leviste, na lahat ng uh, ahensya ng pamahalaan ay may insertion mula sa Department of Public Work and Highway maliban sa tanggapan ni Vice President Inday Sara Duterte? Ito pang nakatindi dito. Si Lacson, si Senador Lacson ay talagang parang silang tagapagsalita ng palasyo. Lagi niyang sinasabi na hindi totoo yan, hindi totoo yan. Eh ngayon, nagkatotoo ngayon na gumamit ng pondo mula sa A I C oh, upang labanan ang politiko ng Davao City nang manalo sila at mawala ang pamilyang Duterte. At hindi lamang yan, kapatid, natatandaan niyo ba yung congressman nang dahil sa K A I C, nang dahil kay Speaker may mayroong ganito, nang dahil kay Speaker mayroong ayuda, nang dahil kay Speaker nagkakaso-kaso ako. <laughs> Yan po ang sabi ni Congressman ng Batangas, ikaduhang distrito, Luistro. Sus, Ginoo ko. Nang dahil kay Speaker Bernie Anabo, nagkakaso-kaso ako. Hindi lamang yan, kapatid, kaibigan, marami pang mga isyo na makapagtanong tayo. Yan, totoo yan. Oh, diba? Ang pinakamainit ngayon ay itong sinasabi ni uh, uh, dating Comelec Chairman Kuwa ah, Rowena Guanzon. Anong sabi niya? Ay, tingnan mo na. Sorry po, ma'am, ha. Uh, schedule na lang tayo, December. Yes. Yan. Ako'y nagpapasalamat ng malaki, ha, doon sa staff ni uh, Ma'am Rowena. Uh, I hope na sa D W B L, abangan niyo po ang ating uh, talakayin natin. Uh, makakasama natin. Advance, ma'am, advance! <laughs> Kay Rowena Guanzon, ang aming pong uh, tatalakayin ay yung mga issue na yung magkakatawanan pero talagang ano, epektibo nga makadaot ngadto sa katilingban, labi na ngadto sa pamunuan karon sa atong bag-ong pagagamhanan.
Bisaya maning dako. Kay nahimo biya ning uh, mayor. Oh, Bisaya si Rowena, sus Ginoo ko, liti liti na nga gikan. Isog na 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 pagkawaray, mura po na og kadugo na ni uh, Port of Aparri District Collector Elenita Abaño. Kadugo na ni uh, First Pen, former First Lady, ayan, Imelda Marcos. O kadugo na ni Attorney Ria Gregorio. Ayan, mga uh, Romualdez, taga dito, makalugar na ni uh, Rowena Guanzon. So, atong paningwaw na to nga makauban kay duha na ka Domingo nga medyo na busy po ang inyong lingkod, no? Og uh, si Ma'am Rowena sige ra gingon nga, oh, kailan, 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 asus Ginoo ko. Kana nga impormasyon walay bayad, basig moingon ang mga kungko mga kaubanan nako, aw di ay gyud, ha, naagi bayad gyud. Ah, wa nay bayad Ginoo. Hmm? Ah, sa atong mga kaubanan, uh, wa gyud na bisang gamay. Doon na na uh, napulo ka minuto sa mo labay ang alas otso og uh, mo uh, patong na ang alas nuwebe buntag. Padayon kamong nagpaminaw diri sa atong tulumanon ang Mata ni Gagambino nga mapaminawan sa R P N D X K T og live usab nga makita sa YouTube channel ang Mata ni Gagambino og sa F B Live Bobby Jam Gagambino. Naipipila ka mga kungko, nagsige og paramdam. Ay nako Ginoo ko, ayaw na namingon nga naaminaw ko Goryo, na ako diri kay kuan. Sus, gamiton lang nimo ang R P N. Ayaw na ko i-greet greet ana. Sus, Ginoo ko. Kasi mingon ka nga, oh, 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 paminaw, paminaw, di ba gi-greet ko? Karaan na ng style Goryo. Naniguang, namuti na lang niya akong bungot. Pilon pa man ko nimo pangungko Ginoo ko. Oh, di ba? Kana ato lang na. Namong gani og man, sus Ginoo ko. Yan totoo, Bernie. Payong lang daw sa iyo. Eh samantala yung kay uh, Benji, eh kailangan niya may car. Oh, may car yun ha. Okay. Nice watching sa ating uh, mga kaibigan diyan sa Tacloban, kay Captain Leonard Carillo at kay Dutch Maulana sa Cebu. Wow, nandun pala sila. At kay Jaja Atensa ng uh, Iloilo. Dito naman sa Davao, at dito sa Mindanao, no, kay Larsa Jalani ng uh, Zamboanga, kay uh, Clint Ecleo ng Surigao, kay uh, Makaumbang, Lieutenant Makambong, Makaumbang ng Cagayan de Oro, at kay Captain John Batompar ng Davao.
Good morning kay uh, Mark Quiñones, ang ating uh, Collector for Operation ng Port ng Davao. Congratulations sa Davao City. Nakahuli na naman sila ng mga sigarilyo. Galing po yan ng Sultan Kudarat ha, at ng Parang kay uh, Port Collector Indol dyan sa may Parang. Congratulations. Doon naman sa General Santos City, uh, nakuha nila yung tinatawag nating uh, uh, platform ng, wow, sabi ko, good morning sir, from Port Support ng Pulupandan, Negros Occidental. Under ba ito ng uh, Port ng Iloilo, uh, uh, Rasde, o Port ng Batangas? Ayan, good morning dyan sa inyo lahat dyan sa may ano. Congratulations ha, Rasde. Uh, tuloy yung inyong incentive. Uh, galing po yan kay Custom Commissioner uh, uh, Nepomuceno. I-upload ko po yung interview natin kay Custom Commissioner uh, Nepomuceno tungkol sa inyong incentive reward. Kaya nga minamadili ito ni uh, Dipcom uh, Michael Fermin, John Simon at Malu Cabigon. Sino ang ating uh, port collector dyan sa support ng Pulupandan, Negros Occidental? Para mapadala natin ang newspaper, uh, Arasdi, uh, give me the exact uh, name, no? Uh, wag dito, doon sa aking uh, message, sa messenger lang. Nang sa ganon ay mapadala natin ang uh, mga impormasyon o pati ikaw, no, mapadala natin ang dyaryo mula po sa Mata ni Gagambino at Mata ng Agila sa Aduana. Thank you nga pala kay uh, District Collector uh, Noli Santua. Thank you. At uh, thank you rin kay District Collector uh, Yasmin Mapa. Pati na kay uh, Attorney Tom Stagra. Thank you. At kay Noli, uh, kay Noel Stanislao ng uh, uh, Subic. Pati na kay Mister Altajeros at uh, sampo ng kanyang mga kasamahan sa assessment dyan sa Port ng Clark. Sa inyong lahat, maraming salamat po. Ilang minuto na lang. Wala na siguro tayong oras, kapatid, kaibigan. At uh, siyempre, ang inyong uh, ubos nga alagad, mangayo na lang pasensya, sulod sa isa ka oras. Kay daghan kay tag ipangyaw-yaw nga din di man makasakit. Sa ngalan na lang ng aming uh, station manager, Ma'am Mika, kay Engineer Rose sa Pikas Lawak, kining inyong ubos nga alagad, Bobby Aka Gagambino, mingon kaninyo maayong buntag ug happy Sunday everyone. Happy Family Day. Thank you very much, ha.
Asa man? Asa man to? Ah. Okay, okay, okay. Yan. Maraming salamat dito sa ating uh, live sa F B. Maraming salamat po at maraming salamat din sa ating mga kasamahan nationwide.